Hi guys, nasiraan kami ng kadena guys sa gitna ng kalsada guys. Nags bigla lang kami huminto. Buti walang kasun- wala kaming kasunod na malaking truck. At buti naman medyo traffic din. Dito kami sa Novaliches Bayan guys, banda. Habang nasa takbo kami, bigla lang kaming naghinto doon sa mismong gitna ng highway. Buti na lang walang nakasunod sa amin na malalaking truck. Kasi nabaklas yung kadena at naipit. Kaya kahit pihitin pa yung silitor, ayaw nang tumakbo kasi naipit nga yung kadena. At maraming salamat nga pala kay kuya na nakakita sa amin, na empleyado ata yun banda doon sa Novaliches Bayan. Doon kami banda na siraan, na lunit. Maraming salamat sa iyo kuya sa tumulong sa akin na uh, buhatin namin yung motor para igilid namin kasi na traffic na dahil sa amin. Tinulungan kami ni kuya na ayusin yung kadena, pero ganun pa rin, nabaklas din uli. Kaya pinayos na lang namin sa moto shop. At ayan ang aking asawa, nagmumukmok sa gidli na para bang may nawawala sa kanyang kapangyarihan. <laughs> Sa lahat ng rider, ingat po tayong lahat. Mas maganda i-check muna natin yung motor o mga sasakyan natin bago tayo babiyahe, R E sa ating lahat.